Lampas tuhod na ang level ng baha sa Panacan Public Cemetery dito sa Davao City. Kaya't iilan na sa Dabawenyos ang nahirapan sa paghanap sa puntod ng kanilang yumaong mga mahal sa buhay. Sa panayam ng R M N Davao kay Panacan Public Cemetery Caretaker Vincent Calvo, mahigit isang daang nitso ang hirap makita ng mga bu- uh, bumisita sa nasabing sementeryo dahil natabunan sa baha. Ayon kay Calvo, hindi na nila pinayagan na magsindi ng kandila ang mga pamilya sa mga nitso ng yumaong mahal nila sa buhay dahil sa mataas na level ng tubig, kaya sa isang malaking krus na lang na, na nasa entrance ng sementeryo, nagsindi sila ng kandila ang mga bumisita. Nilinaw ng opisyal na noong nakaraang dalawang linggo bago ang undas, gumamit sila ng makina pero para madrain ang tubig baha, pero nasira umano ang makina at hindi pa naibalik sa City Engineering Office para maipa-repair. Sa ngayon, inaasikaso na ang pagpaparenovate sa nasabing sementeryo para masolusyonan ang problema sa baha. Samantala, sa paglilibot naman ni Police Regional Office eleven Regional Director Police Brigadier General Alden Delgo, peaceful, walang malalaking insidente na naitala ng kapulisan kaninang umaga hanggang ngayong tanghali sa pag-obserba sa undas. Kasama mo sa R M N Davao para sa Undas twenty twenty-three, the R M N Special Coverage, Radyoman Renz Barbarona, Tatak R M N!